Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Pebrero 8, 2025. Pagtanggap sa mga hamon ng buhay, ang iyong likas na lakas at katatagan. Ngayong Sabado, Pebrero 8, isang mensahe mula sa kalawakan ang nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang mga hamon na bumubuo sa iyong paglalakbay sa buhay. Bilang isang Virgo, may taglay kang natatanging kakayahan na harapin ang bawat pagsubok ng may tapang at tiyaga. Hindi mo tinatakbuhan ang mga problema, sa halip, hinahanap mo ang pinakamainam na paraan upang lutasin ang mga ito. Ang araw na ito ay magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang mas lalo pang pagbutihin ang iyong diskarte sa mga sitwasyong maaaring maging mahirap o nakakabagabag. Sa iyong pang-araw-araw na pamumuhay, maaaring dumaan ka sa mga sandali ng pag-aalinlangan o pagod, lalo na kung nararamdaman mong hindi mo agad nakikita ang resulta ng iyong pagsisikap. Minsan, ang bigat ng responsibilidad ay maaaring makapagpalabo ng iyong isipan, na nagiging sanhi ng mga desisyong maaaring hindi tugma sa iyong mas mataas na layunin. Ngayong araw, hinihikayat ka ng kalawakan na maglaan ng sandali upang magnilay. Pag-isipan ang mga bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin at alamin kung paano mo maaaring baguhin ang iyong pananaw upang gawing positibong inspirasyon ang bawat hamon na iyong hinaharap. Mahalagang tandaan na hindi lahat ng bagay ay kailangang maging perpekto bago ka kumilos. Ang mga pagkakamali at pagkukulang ay bahagi ng proseso ng paglago. Ang pagiging Virgo ay hindi nangangahulugang dapat mong kontrolin ang lahat ng bagay. Sa halip, ito ay isang paalala na ikaw ay may kakayahang mag-adjust, matuto, at patuloy na sumulong kahit pa may mga balakid sa iyong daraanan. Pagyakap sa emosyon, ang iyong panloob na lakas bilang sandigan. Ang posisyon ng buwan sa Cancer ngayong araw ay maaaring magdala ng matinding emosyon, na parang alon ng dagat na banayad, ngunit may dalang malalim na kahulugan. Sa ganitong panahon, maaari mong maramdaman ang pangangailangang humingi ng katiyakan o suporta mula sa iba, at hindi ito isang bagay na dapat mong ikahiya.
Ikaw ay isang nilalang na may damdamin, at ang paghingi ng tulong o paggabay mula sa mga taong malapit sa iyo ay isang pagpapakita ng iyong pagiging totoo sa iyong sarili. Ngunit tandaan, Virgo, na ang iyong panloob na lakas ay isa rin sa iyong pinakamalalakas na sandata. Hindi mo palaging kailangang umasa sa iba upang maramdaman mong buo ka. Ang iyong kakayahang mag-isip ng malalim, maglaan ng oras upang magnilay, at humanap ng solusyon sa loob ng iyong sarili ay isang napakahalagang aspeto ng iyong pagkatao. Kapag natutunan mong pahalagahan ang iyong sariling tinig at intuisyon, mas madali mong mahahanap ang kapayapaan sa gitna ng emosyonal na alon na maaaring bumalot sa iyo. Ngayong araw, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang makinig sa iyong puso. Kung may mga damdamin kang hindi mo pa lubos na nauunawaan, hayaan mong lumutang ang mga ito at yakapin mo sila ng walang panghuhusga. Tandaan na ang pagiging sensitibo ay hindi kahinaan, ito ay isang regalo na nagbibigay sa iyo ng mas malalim na pag-unawa sa mundo sa iyong paligid. Ang kapangyarihan ng kabutihan, ang paglikha ng positibong epekto sa buhay ng iba. Ngayong araw, mayroon kang natatanging pagkakataon upang magdala ng liwanag sa buhay ng ibang tao. Bilang isang Virgo, isa sa iyong pinakamagagandang katangian ay ang iyong likas na kagustuhang tumulong. Ikaw ay isang taong hindi nagdadalawang isip na mag-alok ng tulong, magbigay ng payo, o simpleng makinig sa isang taong nangangailangan ng iyong presensya. Ang mga simpleng kilos ng kabutihang loob ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa isang tao, isang ngiti, isang yakap, o kahit isang simpleng mensahe ng pagpapalakas ng loob ay maaaring magbago ng kanilang araw. Marahil ay may isang kaibigan o kapamilya na nangangailangan ng iyong suporta ngayon. Subukan mong alamin kung paano mo sila matutulungan kahit sa maliit na paraan. Minsan, ang simpleng pakikinig sa kanila ng walang panghuhusga ay sapat na upang maipadama sa kanila na hindi sila nag-iisa. Ang paggawa ng kabutihan ay hindi lamang nakakatulong sa iba, kundi nagdadala rin ng kaligayahan at kapayapaan sa iyong sarili. Sa paglingon mo sa araw na ito, alalahanin mo na ang bawat mabuting gawa ay isang binhi ng positibong enerhiya na maaaring lumago at magdala ng mas malaking pagbabago. Sa bawat pagkakataon na pinipili mong maging mabuti, hindi lamang ikaw ang nakikinabang, nagiging inspirasyon ka rin sa iba upang gawin ang pareho. Maswerteng elemento ng iyong araw.
Maswerteng kulay, berde at kayumanggi. Ang berde ay sumisimbolo ng balanse, kalusugan, at kasaganaan, habang ang kayumanggi ay nagbibigay ng katatagan at koneksyon sa kalikasan. Maswerteng numero, 3, 7, at 21. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng talino, espiritualidad, at positibong pagbabago sa iyong landas. Maswerteng kristal, amethyst, isang kristal na nagpapalakas ng intuisyon, nagpapakalma sa isipan, at tumutulong sa espiritual na paglago. Maswerteng gawain, pagsusulat ng journal, pagninilay, at pakikipag-usap sa isang taong mahalaga sa iyo. Pagninilay sa araw, isang paalala ng iyong tunay na lakas. Habang natatapos ang araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat. Isipin ang lahat ng bagay na nagbigay sa iyo ng inspirasyon ngayong araw, ang maliliit na tagumpay, ang mabubuting gawa na iyong nagawa, at ang mga sandali ng pagmamahal at suporta mula sa iyong mga mahal sa buhay. Tandaan, Virgo, na ang iyong paglalakbay ay hindi kailangang maging perpekto. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto, lumago, at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Ano man ang mga pagsubok na dumating sa iyong landas, huwag mong kalimutan na mayroon kang likas na lakas upang harapin ang mga ito ng may tapang at determinasyon. Sa iyong pagiging maingat at masipag, may kakayahan kang lumikha ng isang hinaharap na puno ng kasaganaan at katuparan. Huwag kang matakot na sumubok ng bago, yakapin ang iyong emosyon, at ibahagi ang iyong kabutihan sa mundo. Ikaw ay isang Virgo, isang matatag, matalino, at mapagmahal na nilalang na patuloy na nagbibigay liwanag sa landas ng iba. Yakapin mo ang araw na ito ng may buong puso, at ipagpatuloy ang iyong paglalakbay ng may kumpiyansa at inspirasyon. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.